Kaibigan, isa ka bang type 2 diabetic, mga kaibigan? Kung isa ka dyan, kaibigan, hindi mo kailangan mag-inject ng insulin dahil mayroon kang insulin sa katawan. Ang tawag sa atin, mga kaibigan, ay insulin resistance. Ayan, no? So mayroon tayong insulin, yun nga lang, yung glucose ay resistance doon sa ating insulin, no? Kaya naiipon lang doon sa bloodstream natin yung glucose, no? So, ibig sabihin ay hindi naman tayo pinagbabawal kumain ng mga pagkain katulad nito, mga kaibigan, no? Itong dark chocolate, no? Dahil ito ay mayroon flavanols, mga kaibigan, no? Nakakatulong maging insulin sensitivity, no? Yung tinatawag nating magkaroon tayo ng insulin sensitivity, no? So, nagiging sensitive na ang insulin natin. Pagpasok ng glucose, dahil sa substance ng flavanols, ay natutulungan ng ating sugar sa katawan na i-regulate nitong ating insulin, mga kaibigan, no? So, subukan natin yan, kaibigan. I-review natin to, no? So, titingnan natin kung mag-i-increase ang ating blood sugar sa loob ng 30 minutes dahil nga ito ay dark chocolate naman, okay? So, tara, samahan niyo ako. Pero bago ko ito i-review ay susukatin ko muna ang aking blood sugar, mga kaibigan, okay? So, ito na yan. Ayan. Ayan, kaibigan, so ito yung ating blood sugar ngayon. Nakita ba dyan? Ayan. Ang ating blood sugar ngayon ay 138 milligram per deciliter, mga kaibigan, no? So, kumain tayo kanina ng tanghali ng medyo nakasubra sa limit natin, kaya hanggang ngayon ay mataas pa rin ang ating blood sugar. Ngayon ay alas 3:45, no? 3:45 pa lang naman, okay? So, ito na, kaibigan. Ito ay good for 6 servings, no? Anim na servings ito, mga kaibigan. Kaya titingnan natin kung mag-i-increase ang ating blood sugar within 30 minutes, no? So, dark chocolate, no sugar added, mga kaibigan. Dutch ang kanyang brand. Ayan, nasa description ilalagay ko, mga kaibigan. Ayan, no? So, ang laman nito ay ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, no? So, anim na servings ito, mga kaibigan. Ibig sabihin, dalawang servings lang, no? Dalawang servings lang ang kakainin natin. So, 138 milligram per deciliter ang sugar natin. Kakain tayo ng dalawa, no? Dahil good for 6 servings ito, mga kaibigan. Ayan, no? So, dalawang kakainin natin para masatisfied lang yung cravings natin sa pagkain ng chocolate. Ayan, mga kaibigan, dalawa, no? Ito na, ayan. Isa plus isa. Dalawa. Masarap, kaibigan. Ayan. Chocolate na chocolate. Dark. Mapait-pait.
Siyempre dark eh. So 12 piraso ang laman nito, mga kaibigan, na ganito kalaki, no? Makakakain din tayo ng chocolate, mga kaibigan. Laging tandaan, mayaman to sa flavanols, mga kaibigan. Nakakatulong sa insulin resistance ng mga katulad natin. Yan, mga kaibigan, no? Nakaubos tayo ng dalawa. Dalawa nito. Oras natin ay 3:47, no? So, mamayang 4:16 ay matatapos yung 30 minutes at susukatin ulit natin ang ating blood sugar, mga kaibigan, no? Kung ilan ang magiging increase. Ayan, so abangan po natin, mga kaibigan. Ayan, kaibigan, no? Naka 30 minutes na tayo simula nung kumain tayo nitong ating dark chocolate, mga kaibigan, no? So kung nakaabot ka sa ganitong part ng ating video ay paki-like at subscribe na rin, mga kaibigan, okay? Pa-shoutout din muna, no, sa Ako Bicol Party List, mga kaibigan. Sila po ang sumagot ng ating operasyon, mga kaibigan, sa ating open heart surgery. Ayan, mga kaibigan, no? So Ako Bicol Party List, sila po ay may programa, no, sa Ako Bicol sa Abante Radyo. Ayan, tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon, tuwing Martes po yan, no? So isang beses sa isang linggo ang programa nila doon sa Ako Bicol sa Abante Radyo, mga kaibigan. Ayan, no? So panoorin niyo po at marami pong mga natutulungan ang party list na to, mga kaibigan, pagdating sa kalusugan. Okay? So ito na po ang ating 30 minutes na result, no? Ang ating pagkain ng dark chocolate. Ito na. Yan. 138 kanina, mga kaibigan. 138 milligram per deciliter. So ngayon ay, kita ba dyan? Okay, so yan ang ating blood sugar ngayon. 132, mga kaibigan, no? Bumaba ng 6 milligram per deciliter within 30 minutes, mga kaibigan, no? So ito po talaga ang patunay na ang dark chocolate ay pwedeng-pwede sa mga type 2 diabetic, mga kaibigan, no? So ito po ay ilalagay ko rin dyan sa ating description para makita nyo at kung gusto nyo masubukan. Pero subok na po natin ngayon, no? Nasubukan natin yung hapon na talagang hindi sila nag-i-increase ng ating blood sugar Dahil sa kanyang flavanols, mga kaibigan, na tumutulong maging insulin sensitive, no? Yung glucose na yan, pagpasok sa katawan natin, nire-regulate agad, no? Dahil nagiging sensitive na yung ating insulin, no? So, dahil nga tayo ay tinatawag na insulin resistance pag mga type 2 diabetic, mga kaibigan. Marami tayong insulin sa katawan. Yun nga lang, resistance siya dun sa glucose, no? So, ito yung flavanol, yung flavanols na galing dito, mga kaibigan, tikita niyo naman, kumain tayo ng dalawang piraso, no, yung servings. Pero bumaba pa rin, mga kaibigan, no? 6 mg per deciliter. So nakakatulong siya. At wala kang takot, mga kaibigan. Maraming beses na po ako sumubok ng dark chocolate, no? At hindi po talaga nag increase, no? Kung titingnan niyo nating mga video, talagang nakikita doon na hindi talaga nag increase pagdating sa dark chocolate, okay? So, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating channel, mga kaibigan.